Tsaka dito talaga
Ayaw kanila yung mga artificial na ano dito. Ang babaw naman, may isda kaya dito? Ha? Tingnan natin kung saan pwede mag-fishing. Sa kabila.
Ito, pwede to.
Yan, may, may lumalapok ba?
Ilalim lang yung mga yun eh. Nagtataka nga kami pag eh. Dito, wala kami makita isda. Mamaya may kumagat na.
Oh? Eh, parang malinaw din naman. Lapit, parang wala namang anong isda.
Diyan maganda makahuli, may tumutulo na ganyan. Oo. Ito mo, parang may pumupwesto rito. Ayun, oh. Ayun, oh, pinapatong niya pamingwit, oh.
Oh, kita mo? Meron.
Oo, oh, tama nga.
Pinapatong niya pamingwit dyan, oh.
Pinapatong niya lang yung ano dyan.
Tapos dito, ito.
Oh, yung pinag... Oh, may nakakape po habang pa.
<laughs> Dito po, meron din pero dito may daanan eh. O halatang may ano dito. Dumadaan. Tangina, wala bang ano dito? Baka may beer naman dito. Bigla tayong suwagin. <laughs> Oh, halatang may nag-ano din dito. Oh. Hindi naman alam kung may isda.
Testing, testing!
Ba pala yan, tol? Nandiyan yung...
Dyan sigurado, huhuli dito.
Ay, tignan mo, may mga tapak, oh.
Dito sa huhuli tayo dyan, oh, sa ano na yan, ayan, yung tuluan ng tubig na yan. Yan ang gusto ng isda. Eh. Yan, may gumagalaw na ganyan. Pangit yan. Tayo pa magdadamay niya. Yan. May panggupit ka ba dyan? Tapos ano, kailangan natin, kailangan natin ng pabato na maliit.
Wala, cutter. Ito.
May pabato ka dyan, pabigat.
Malaki yung pabigat ko.
Panggatong.
Oh, mababaw eh.
Oh, may sima ako maliit, tol, oh.
Ito, ito, hindi ba ito?
Oh, may sima na yan?
Oo.
Um, oh, pamputol.
Kailangan lang natin.
Meron ka?
Wala na yun.
Cutter, oh.
Wala akong gunting. Ano?
Cutter na kinakalawang.
Ito, meron ako pabato, ganito.
Ay, ito, try ko kaya to. Ito, to, to, puti. Ito, to, to. Try ko to.
Buhol-buhol na to, pre tayo.
Yan.
Ayun na. Try na ni Pare Marlon. Eh, inaano kami kanina doon na gumalaw eh. Oh, masyado naman malaki yan, pre.
Masyado malaki yata yung pain mo, pre.
Nabubugaw. Kaya pala, di ko na nilagyan ng pabato. Hindi, hindi nilagyan ng pabigat, ano? Kaso hindi naman lalayo. Yung bato natin.
Oo.
Ayun, alam na natin, tol, no? Yung panghipon.
Kailangan pala bulate.
Oo.
Bulate ang gamit.
One hour later.
Kailangan. Kumpleto pa ba lalaki mo?
Ha?
Kumpleto pa lalaki mo? Lalaki isda mo, kumpleto pa.
Wala akong lalaki.
Ubus. Binigyan pumunta si Ken sa bahay. Binibigay ko yung apat. Ayaw. Dalawa lang daw.
Okay.
Katakot. Lumulubog. Lumulubog yung daanan namin.
Tapos eh, pag sila namimissing, tayo susok. Pag sila namimissing, walang naninita. Pag tayo may naninita na.
Ha?
Pag tayo nag-fishing, may sila wala. Ayun, tignan mo, may galing dito, babae.
Oo nga, no. Oo nga, oo.
Babae pa, oh.
Lost in your eyes, under your spell.
May isang paa.
Diba?
Oh, it's like we've always known it.
Oh, I love you, sabi niya po, ta. Babae ka pa eh.
Even though it's new, I can already tell.
Baka may nag-try na mag-fishing kanina dito.
Oh, that this feeling
Hindi, bawal. May nakalagay doon, pre. Bawal.
is taking over.
Contamination daw. Yung mga muscle.
Can we take our time?
Ito mga to, ewan ko, yung maliliit na yan, no? Dami.
I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
Kailangan. Sa bahay.
So come on over, come on over.
Tayo panglagyan.
I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious.
Ha? Meron pa tayo.
I want this feeling forever.
Isa.
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started
Oh, may mga ano pa, oh. Ito.
Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling
Ay, lamig.
take me over.
Pero dulas.
The way you take your time makes everything better.
Ito pala dito, eh. Okay, ah.
Oo, di ba? Puta, nasitahin tayo. May lisensya naman tayo.
Oh, may lisensya naman, eh. Walang sita-sita yan.
Okay na.
Walang sita-sita dyan.
Puta mga N nga. Ang ginagawa.
Oo, nakalisensya.
Ano, puta nga na, naririnig yung ano, ah.
Hindi naman ang gamit, eh.
Madali lang naman kumuha. Lisensya, online nga lang eh. twenty, ay, twenty-six point four
Magkano yung kuha mo sa
twenty-six point four four.
twenty-six?
Oo. twenty-six point four five.
Wala namang bakal dito, no?
Hindi pa nadala lang.
Ito pa ba?
Sabi nga nila, pwede daw daw tayo manghuli dyan, yung malapit na yun sa sewer eh. Kasi wala daw nanguhuli at ayaw nila. Wala daw galing sa sewer.
Saan sa?
Sa likod namin, sa malapit kila Oteng. Yan, dyan, oh, dyan, dyan. Doon, oh, marami din daw doon. Problema nga, wala nga nanguhuling lokal. Kasi daw, sewer yun, tae.
Ay, nababakbak na yung mga simento dito.
Ha? Pugat pa, makakahuli pa pala tayo ng kalapate.
Ayun, doon oh, hindi pupunta doon sa ilalim. Wala.
Ha?
Wala. Kung ayaw lang itong kumain doon.
Subukan mo.